ni kami lahat na nakita namin si Batang Putik na gumaga nito. Noong umaga nga ito nga si Batang Putik at si Batang Anino naglalaro lang. Ewan ko ba sa dalawan to para nagtatago-tago at? si Batang Anino nga ata ang taya. Paano ba naman si Batang Putik nakabalot ng bubble wrap? At hindi nga siya gumagala. Akala niya siguro pag hindi nga siya gumalaw eh hindi siya makikita. Kaya naman ingat na ingat talaga siya. At ayan maya maya nga gumalaw na siya. Masigla naman si Batang Putik. Ayan nga kung may kending kending pa. At tumakas pa nga itong dalawa dito dahil maglalaro At ayan si Batang Anino nga ay eh natatakot. Kaya naman si Batang Putik na lang ang pinaislay. Pagpasok nga nila sa kwarto, wala na talagang tigil ang kamot niya sa tenga. Sabilaan nga ang pagkamot niya. Maya maya nga, bigla na lang siya nang isa. At after nga nito, wala na talagang tigil ang pagkamot niya sa tenga. Nagpanik kami pero chinek muna namin yung tenga niya. At eto nga yung nakita namin. Ayan guys, tingnan nyo, napakarami na palang dumi at meron na rin balahibo. Dali-dali ko nga kinuha itong KND ear plucking powder. At ay maglalagay lang tayo. Para nga mas mabilis natin makuha yung buhok niya sa tenga. Ito kasi yung dahilan kung bakit nga kumakati yung tenga nila. At bumabaho. Kaya naman kailangan nga natin itong tanggalin. Kapag kasi naliligo sila, nababasa nga tenga nila. At kapag hindi natin napatuyo yun na maayos, magkakaroon sila ng ear infection. Delikado yun kasi may chance ka na hindi na sila makarinig. At ayan, tingnan nyo kung gaano kadali lang makuha kapag may ear plucking powder. Next naman, maglalagay tayo na itong K&D Ear Cleaning Solution. Ito yung makakapagpatanggal ng mabahong amot. At nakakapagpagaling nga din pala ito ng mga malilit na sugat. Nakakatanggal din pala ito ng ear mind. 2 to 3 drops lang sa kabila ang tenga. After naman nun, kumuha na nga kayo ng koto. magugulit na lang kayo ng jujan na lang sa taas yung mga dominant tenga nila. Ayan, tignan nyo naman talagang tumitirik ang mata ni Batang Putik sa sobrang sarap. Sobrang katikasin ang tenga nila. Kaya naman kapag nililinisan ko talaga sila, gustong gusto. Ayan o, halos baka tulog na nga siya. At eto na nga pala yung niya ng after. O, diba? Sobrang linis na niya. Samantalang kanina nga eh, sobrang dilim dito sa may tenga niya. Hindi lang yan malinis, mabango pa. Tignan niya naman pagkatapos, tulog. Tanggal talaga ang pangangati ng tenga niya. Eto naman si Batang Anino, kanina nga nakahigala. Ngayon, andi dito nga naninerador ng yakult. Simula nga matikman niya to, talaga namang nagsisit pretty kapag nakakakita na umiinom kami. At kapag upos na nga, tignan naninimot. binibigyan ko naman sila, pero pa konti-konti Mamaya kasi sumakit naman ang tiyan niya. At hindi din niya naman tuwang tuwa nga itong si batang anino sa pasalubong namin sa kanya. Gustong gusto niya na kasi magka-baby. Pero hindi pa nga pwede. Kaya naman eto bumili na lang kami ng mga bear. At niloloko nga namin siya kunwari nga baby niya. K Pero tignan niya naman tuwang tuwa din talaga siya. Hindi. hindi nga talaga siya gumagalaw dahil baka nga daw magising itong mga babies niya. Nung kinuha na nga namin tignan niya naman nalulong Kaya mo batang anino malapit ka na nga magka-baby. At ayun binalik na lang ulit namin sa kanya. K Inantay muna namin na magsawa siyang laruin. Tignan niyo kung gaano siya ka-happy. Kung nakaabot nga kayo hanggang dito wag nyo naman kalimutan mag-comment kung taga saan kayo para malaman namin kung hanggang saan ang maabot ang video na to. Yan lang maraming salamat sa pananood. Grabe ang daming buhol. Kapag may ganitong buhol ngayong alaga nyo, huwag nyo muna gugupiti. Ito yung share ko sa inyo yung product na ginagamit. Ito nga yung KND Detangling Spray. Spray nyo lang siya sa may part na may buhol. Pwede nyo rito spray sa buong katawan para nga malambot yung buhok nila kapag sinukla. Ayan, spray nyo lang tapos i-massage ng kon. After nun, kumuha kayo ng brush. At ayun, syempre, dahan-dahan lang ang pag-brush. makikita nyo na lang nasa brush na yung buhol. Oh, diba? At ay may share nga pala ako sa inyong laro. Bawal na bawal po ito sa bata. At extra nyo lang ipalalaro nyo dito ito Alala lang din na huwag masyadong gigil tumaya. Ito nga pala yung nilalaro ko, May. Magbabet nga lang pala ako dito ng 200. Yung balance ko nga pala dito may 20,000 pa. At ayun, ito nga pala yung paborito kong pattern. Kapag ito talaga yung ginagamit ko, hindi ako natatalo. Napakadali lang talaga na ito laruin. Pipindot lang kayo ng mga hanggang apa. At syempre, iiwasan nyo nga yung bomba. At ito pa nga isang pattern na ginagawa ko pa square siya. Tingnan nyo, napakadali lang talaga manalo. Ina-alternate ko nga lang pala yung pattern na yun. At mukhang effective naman sya Yung 20,000 nga kanina, 24,000 na ngayon. Uulitin ko, bawal na bawal talaga to sa bata. At sa mga maglalaro naman na matatanda, extra nyo lang yung gagamitin nyo. Ilalagay ko to sa comment section. you